So yun, tuloy natin dito yung pagbablog natin. So nakapagtabas naman na dito. So masyadong hapon na, nakahapon na din yung ating mga manok. Dito sa ating dinidevelop na farm, naimis na rin yung mga goma. At tapos na rin yung pinatrim nating damo. So ginawa daw mga ng mga bata natin. So ito yung ating second farm na tinatawag. Medyo madilim na. So yan. Ito yung mga white Boston, no? Ito oh. Ayan, oh. So yun. Hindi pa rin na pala nagagawa <laughs> yung tarapal dun sa kabila. So shout out kay Monard. Ito yung hinahanap mo. Hindi naman siya paling na paling. Ayan, oh. So Boston pala ito, Monard, Boston. Ayan, oh. Ang marking ay double in. Ito oh, ito sigurado maayos to, maliban lang sa buntot. So bukod doon wala na oh. Yan oh, Monard oh. Oh. Semi paling, hindi naman paling na paling. Semi paling lang, tsaka buhaghag yung tubo ng buntot niya. Yun lang. So gusto kong bisitahin yung mga sisiw. <clears throat> So yung sisiw, pinapagala na dito nila Mark. Wala pang bubong yung pinaka silungan nila. Natanggal yung bubong ulok. Kakapagawa lang natin yan. So yung bulig nandito, planong palugunin next year. Dahil wala tayong lugon or magiging kak sa isang taon. So di ko alam kung magbebenta pa. Oh, yan. Bibisitahin natin yung chicks.
Um, so, malalaki na to. Ito yung, at, ay! Ito yung early bird ko. Nako. Ay, parang gusto. Ah, hindi. Tubig siguro, wala. Nako. Wala nga tubig. Napakaliit naman ang galon. Nakaw. O, yan. Yan ang ating early bird. So, wala naman talagang ang galon. Oh, madami-dami rin to. Bisita. Siyasat kung merong may problema. Kaya wala. Tayo kukuha ng tubig. Wala tayong mga kasamang tao dito. So yan, nagsusunura, no? Dahil uhaw na uhaw sila, oh. Oh. Alang iya. Ang dami-daming sisiw. Ito lang ang dala. Hmm. Ito lang ang painuman nila. Naghahanap ako ng may, ayun, meron ako nakitang may kaprasong may tama, ayun, no. Yan, yan, yan. So, yan. Ayan, no, hindi normal ang kilos niya, yun, no. So, gagamutin na agad natin sila. At tatawagin natin sila Mark doon, sa kabila. Para bukas. Ano, oh. Eh, kinulong kasi yan ni Mark dyan. Kasi nga wala nito, oh, yung bubong, oh. Nakaw, sablay. Pag talagang wala ka dito sa farm. Oh, kaya ako'y ano na eh, pihit na pihit ng mabisita to kahapon pa, tsaka nung nalaban ako eh. Oh, ayan na. May konti ng problema. Eh, bukas, patay tayo dyan. Siguro tingin ko, ayan, oh. Mga maiksi, mayroon ng maiiksi leeg.
Yan oh. So, dapat kasi alam mo talaga yung pagdiskarte sa sisiw. Yan oh. Tingnan mo. Although hindi mo pa yan mahahalata. Hmm? Inong ibinabalag, saka nag punitan ng mga balahibo. Ano ba naman? Ano ba naman yun, Mark? Ang laki-laki naman ng alpasan. So, yun. Ah! Ganyan talaga. Hindi mo talaga pwedeng iasa lahat sa mga tao mo. Iba kasi yung malasakit ng may-ari kaysa dun sa basta mo lang tauhan. Kahit matagal mo na yung tauhan, makikita at makikitaan mo pa rin yan ng, ewan ko, hindi ko alam sasabihin ko. So isipin mo, oh, ang daming sisiw, dalawang ganto lang ang nakalagay. So lagi ko lang silang sinasabihan na kung ano kulang, sabihin lang at bibili. Kung wala, bibili. So yun. So ganyan. Sa may gripo. Kukuha pa tayong gamot sa kabila. <laughs> Ay nako. So yun. Ito yung Boston Black, oh. Kaganda itong Boston Black na to, oh. So magpapaalam na po ako. Bukas na lang po natin itutuloy ito. Ayan, Boston Black, oh. Bukas na lang po natin itutuloy. Hanggang sa muli, ito po si Randy Hebron T V. Mag-aayos pa po tayo ng tubig ng manok at kukuha pa tayo ng gamot. So yon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye and Merry Christmas sa inyong lahat. Bye-bye po.